Guys, nandito tayo ngayon sa Sophie's Pet Shop.
Guys, nandito tayo ngayon sa Sophie's Pet Shop, Purok Camela, Barangay Poblacion, Polomolok, South Cotabato. Pasok muna tayo guys, titignan natin kung magkano ang mga isda nila dito. Ayan. Ang goldfish daw nila ay merong 3 for 100, merong 25. Ayan o, may mga malalaki yung mata. <laughs> Merong mga normal ang mata. Tawag dito guys, yung mga pop eye. And meron din naman silang mga beta dito na binibenta. Price range dito ay ano, 50 to 100 pesos ang beta fish nila. Ayan. 50 to 100. Meron silang super red tsaka steel blue. Ayan, blackhead, super red, blackhead. Meron din naman silang mga crown tail. Ayan, mga crown tail. Ayan, meron silang platinum white dito. Ayan oh. Platinum white. Ayan. Meron din silang mga design-design. And meron silang koi fish. Ang price range naman nito guys ay 10 pesos to 25 pesos ang price range ng mga koi nila. Ayan. Mga koi. Mga koi nila yan. And madaming isda dito. Meron din silang angel fish. Ayan. Ang angel fish naman ay meron 3 for 100. Ayan, 3 for 100 siguro itong mga maliliit. Ito naman, hindi ko sure. Basta 3 for 100. Ang price range nila ay 3 for 100 or 35 siguro, 35 to 100. Meron din naman silang mga sa taas, di natin masyado abot ano kasi maliit tayo. 5'9" lang tayo guys. <laughs> Ayun, meron silang mga monster fish, mga silver arowana. Meron din naman silang mga hammerhead. Ayan, hammerhead shark or hammerhead shark ba to guys? Check nyo na lang. Correct me if I'm wrong guys. Meron din silang blackmore dito. Ayun oh, sobrang itim na di nakita. Ayan, ang price range naman ng blackmore nila, 3 for 100 pa rin. Ang kanilang mga, ayan. Ito sa ilalim, mga malalaking koi. Ayan. Malalaking koi. Ano to guys? Tag 25. Ayan, nasa ilalim. 25. Meron din naman silang mga goldfish dito na malalaki na. Depende sa size pa rin yung price ng mga goldfish dito. Meron pa sila dito. Ayan, red tail, di ba to guys? Red tail. Ano tawag dito ah? Catfish. Red tail catfish. Sobrang laki na ito guys. Mga 12 inches na siguro. 12 to 15 inches. Laki na niya no. Saka yun. Albino pako ba yan guys? <laughs> Hindi ko alam eh no. Yan, dito din na side meron silang mga fish food syempre. Di mawawala yan sa mga pet shop. Ayan, meron silang PO1, PO2. Nakapak din, nakaripak ng mga Koi King. Kasi kung wala kang budget ng isang kilong ganito, pwede kang bumili ng ganito. Ayan. Meron din naman sila ganito, goldfish, food growth. Ayan. Optimum. Ayan, for goldfish pa rin yun, no. Ayan, A-Pro, IQ Formula. Ayan, meron din silang Niigata Premium Koi Food. Mga Koi King, Koi Plus Premium, Aqua Master. Ayan. Kung wala ka, di mo kaya ang budget na ganito, pwede ka bumili sa mga ganito. Meron silang PO3, PO4, floating 50 pesos ang mga ano nila. Ayan, 50 pesos lang to guys. Flakes, para saan kaya itong flakes guys? Flakes. Hindi ko alam eh kung saan to ginagamit eh. Meron sila spirulina, tablet. Ayan, Nova. Yan yung mga fish food dito guys. Bloodworm. Dried bloodworms. You know. Ayan.
Ayun, kung kaya mo naman sa budget, meron sila dito sa Koi King. Ayan yung mga mamahaling pagkain ng mga koi natin, mga goldfish. Ayan, may nigata. Ayan, di ba? Meron din silang mga submersible pump. Ayan, merong A2000, A3000, A4000. Yung submersible pump na yun. So ayan, malalaki na A6000 guys. So, tsaka yun. So kompleto dito guys. Ayan, pasukin natin to dyan. Tara, let's go! Ayan, meron silang mga silver arwana guys. Ang price range ay 700 to 1,000. Ayan. Nasa taas no, di kita no. Ayan oh. Sa taas oh. So ang price range niyan, ganyan kaliit, nasa 6 inches, 700 to 1,000 each. Ayan oh, no. Ayan. Ayan, 500 pesos ang red eye bichir. Dragon fin. Gaganda guys, no? Pwede pang tank mate ng arwana ninyo. Yan oh. Ganda. Soon, makakabili din tayo ng ganito. Ayan, meron silang ganito guys. Hindi ko alam anong ID. Comment nyo na lang. Ayan. Ayan, ito merong mga maliliit oh. Ayan. Hammerhead shark. Ayan. And meron silang rose barb. Rose barb or rose barb. 20 pesos each. May mga fry pa ng angel. Ayan, fry ng angel. Meron silang mga arwana dito naka ano no. Nakatank na. Ayan.
Ay, Oscar, mga silver arrow, dami oh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Pito, tapos isa, dalawa, tatlo, apat na Oscar. Lima, limang Oscar. Ayan, meron din dito guys. Ayan, ano tawag niyo dyan? <laughs> Meron silang mga gapi, ayan. Bread and butter ng pet shop. Ayan o. Kung kakasalang pa lang. Meron ding mga molly. Ay, swordtail pala guys, swordtail. <laughs> Ayan. Ayan. So, ayun na guys, yun na yung mga isda nila dito. Sobrang dami. Ayan, meron pa sila mga fish food, siyempre aquatic supplies, mga gamit, aquatic equipment. So, yun lang po yung location ng Sophie's Pet Shop. Purok Hamela, Barangay Poblacion, Polomolok, South Cotabato. Ayan. So, dito lang yan sa may Polomolok, South Cotabato, Kanto Agan, Cruising. Ayan. So, yun. Yun lang. Maraming salamat. Sana nag-enjoy kayo. And kung na-enjoy kayo, please like, share, and subscribe. Bye-bye!